Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Inalis na muna sa pwesto ang tagapagsalita ng PNP Anti-Cybercrime Group na si Police Captain Michelle Sabino. Ito ay matapos ang pagpapahintulot sa vlogger na si Rendon Labador na sumama sa isang raid sa Makati noong nakaraang linggo. Kinumpirma ni PNP-ACG Director Police Brigadier General Sidney Hernia na inilipat si Police Captain Sabino sa headquarters para makapag-focus sa kanyang administrative duties. Ayon kay Hernia, naghahanap muna sila ng ibang ipapalit kay Sabino bilang spokesperson. Noong nakaraang linggo na nakipag-collab o inimbitahan ni Sabino si Labador na sumama sa operasyon ng PNP-ACG sa opisina ng isang online lending company sa Makati na umano'y nanghaharas ng mga kliyente na bigong makapagbayad ng utang sa napagkasunduang panahon. Nagawang i-Facebook Live ng vlogger ang aktwal na raid at ipakita ang mukha ng mga empleyado ng kumpanya. Inalmahan ito ng mga kaanak ng mga nakuhanan sa video dahilan upang magsagawa ng investigasyon ng pulisya para tignan kung may nilabag sa Standard Operating Procedure, Privacy Violation at Media Relations Policy ng PNP. Inalmahan ng human rights lawyer na si Atty. Chel Diokno ang pagsasampa ng kaso ng Quezon City Police District o QCPD sa lalaking nag-upload ng viral VIP Commonwealth Traffic video. Saad ng abogado sa kanyang X account, dating Twitter, na nagsumite ng reklamo ang QCPD laban kay Janus Munar nitong October 30 dahil sa paglabag umano nito sa Article 154 ng Revised Penal Code o Unlawful Use of Means of Publication and Unlawful Utterances, maging ang paglabag umano nito sa Republic Act No. 7610 o Child Abuse Law, kaugnay ng RA 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Ayon kay Diokno, isa raw itong diskriminasyon at inihayag na kontra siya sa fake news at child abuse na ipinaparatang kay Munar. Saad naman ni Police Lieutenant Colonel May Henyo sa isang radio interview, inilarawan niya si Munar bilang staunch critic ng Vice Presidente base sa post nito sa social media. Kahapon, nagsumite na si Diokno ng mga dokumento upang ipaglaban ang karapatan ni Munar na lumahok sa preliminary investigation ng nasabing reklamo. Una nang pinabulaanan ni VP Sara Duterte ang mga paratang sa viral video at sinabing nasa Mindanao siya ng mga oras na yon. Matatandaang nag-viral ang video kung saan makikita ang pulis na nagpahinto ng trapiko para sa umano'y very important person na daraan sa kahabaan ng Commonwealth Avenue. Humantong pa ito sa pagkakasibak ng nasabing pulis na kalaunay ibinalik din sa pwesto.
Nagpahayag si United States President Joe Biden ng isang ironclad defense commitment sa Pilipinas matapos ang tuloy-tuloy na pangha-harass ng China sa West Philippine Sea. Binanggit ni Biden ang nangyaring pagbangga ng mga Chinese maritime militia sa isang Philippine Navy contracted boat habang papunta ito sa resupply mission ng BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal noong linggo.
I want to be clear. I want to be very clear. The United States defense commitment to the Philippines is ironclad. The United States defense agreement to the Philippines is ironclad. Any attack on the Filipino aircraft, vessels, or armed forces will invoke our mutual defense treaty with the Philippines.
Samantala, dumating sa bansa ang isang barkong pandigma ng Estados Unidos kahapon October 25. Sakay ng US warship na USS Ronald Reagan CVN-76, ang isa pang US military aircraft na Grumman C-2 Greyhound na lumapag naman sa Ninoy Aquino International Airport. Naglayag ang nasabing barko na isang Nimitz-class nuclear-powered aircraft carrier bandang silangang bahagi ng Luzon at aasahang makararating anumang araw ngayong linggo sa Maynila para sa isang port visit. Ayon kay US Embassy spokesperson Kanisha Gangopadhyay, ang pagbisita ng nasabing barkong pangdigma ay sumisimbolo lamang sa mahigpit na alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos. Samantala, pinuna naman ng isang Chinese publication na Global Times ang pagdating ng nasabing barko. Tinatayang 1.4 milyon na mga pasahero ang daragsa sa mga pantalan hanggang November 8 sa mga babiyahe para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE at Undas 2023. Nakaalerto na ang Philippine Ports Authority o PPA dahil inaasahan nila ang 6% passenger volume growth ngayong long weekend at holidays, ayon kay PPA General Manager J. Daniel Santiago. Tinitiyak ni GM Santiago ang maginhawa, ligtas at tumutugon sa pangangailangan ng mga mananakay bilang parte ng kanilang mandato. Kaugnay nito, nagsimula na mag-inspeksyon sa pantalan ng Fort San Pedro, Iloilo Fastcraft Terminal at sa Dumangas Port sa Iloilo nitong Martes bilang parte ng Oplan Biyaheng Ayos. Maliban sa Iloilo, inaasahan ding magkakaroon ng pinakamabigat na trapiko ng pasahero sa terminal ng Batangas, Batac, Dumangas at Negros Occidental bunsod ng paparating na holidays. Samantala, kumpiyansa ang Manila International Airport Authority o MIAA na mapapanatili nito ang on-time performance ng airlines sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA ngayong long weekend. Sa unang 18 araw pa lamang ng buwang ito, umabot na sa 82.38% mula sa 13,519 flights na nag-ooperate sa NAIA ang lumapag at umalis sa loob ng 15 minuto ng scheduled time nito, ayon kay MIAA Officer in Charge Brian Co.
May kabuuan itong 2,076,062 passengers o 109,000 hanggang 123,000 ang napaglingkuran ng NAIA. Ang mga nabanggit na inisyatibo ay mula sa Department of Transportation o DOTR, Nationwide Oplan Biyaheng Ayos, Barangay and SK Elections and Undas 2023 na magsisimula bukas October 27 hanggang November 5. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.